Mars! Morning!
Oy.
Yung putang ng ano yun.
May problema yata yun sa utak.
Morning, Mars!
Ay, good morning.
Kalimutan ko yung barya ko.
Kanina ka pa daan ng daan ah. Ano ba pinapuntahan mo doon? Isang lagusan ka lang.
Walang sa...
Uy, okay ka lang?
Saan ba nagsasakay ng tricycle dito? Saan?
Doon, no?
Saan?
Sa heaven. Gusto mo?
Wala ata sakayan ng <laughs> tricycle, Mars, no?
<laughs> Ano dito?
<laughs> Dito na lang ako mag-abang ng tricycle.
Wala dito na daan, baliw.
Ha?
Wala. Umalis ka dyan, nagwawalis ako.
Ay, sorry, sorry.
Ang dami ko winawalisan, no?
Di ba may dumadaan na tricycle dito?
May dumadaan kaninang unano dito.
Tricycle saan?
Tricycle, wala nga tricycle.
Ganda ng umaga ko.
Bakit?
Nakita kita eh.
Ha?
Sarap ay, ay ano.
Anong sarap? Ba't ka ba nandito? Nagwawalis ako, dami kong gawain, no?
Tulungan na kita.
Tulungan, isa nga lang to eh.
Ha?
Isa lang yung walis tingting namin.
Ako na, ako na. Ah, ano naman, babae mong tao, nagwawalis ka.
Akala ko, nag-aantay ka ng tricycle. Ngayon, tumutulong ka na.
Pinapa, pinapayagan ka ng asawa mo magwalis-walis ng ganito ng ano?
Oo.
Ako kung asawa kita, kumare, hindi ako papayag na magwawalis ka dito sa labas.
Tsaka aakyatin ko pa ito mamaya yung puno kasi marami akong ano din. Ay, may hinog oh, nakakita ako.
Asan?
Ayun oh. Hinog, gagi, dalawa, apat.
Kita ko nga, kumare. Ang laki ng hinog. Ang laki ng bayabas, kumare.
Kaya nga eh, apat eh, apat.
Ang, ang sarap ng likod.
Ha?
Likod ng bayabas. Kasi nga, makinis kasi yung likod eh.
Ang likod. Makinis talaga yan kasi ano yung bayabas eh. Basta walang panike, makinis.
Amoy bayabas ka nga, kumare. I mean, yung bayabas, amoy bayabas nga siya.
Oh?
Amoy bayabas, kumare.
Bakit ako? Hindi naman ako nagbayabas ah.
Kunin ko na kaya yung bayabas na yan para maano na, mapitas na, kumare.
Pwede, pwede. O tumabi ka, ayan na yata yung Grab mo.
Ah, wala pa. Tricycle lang ako, kumare. Hindi na ako mag-ano.
Ah, tricycle ba? Akala ko nag-grab ka. Akala ko yaman mo na eh. Gusto mo ba yun? Teka, yung winawalis ko, pinapakailangan mo eh.
Ay, oo nga pala, kumare. Sige, mag...
Tapos di mo rin naman pala ginagawa.
Hindi, ako na, kumare. Be.
Anong ako na?
Ako na nga. Ako na. Mamaya, wawalisin kita.
Ako?
<laughs> Hindi. <laughs>
Halatang di ka marunong magwalis, no?
Hindi. Ano ka ba, kumare? Bata pa lang ako, nagwawalis na ako sa bahay namin.
Paghawak-hawak mo pa lang eh.
Gusto mo pa? Wala. Sama pa kita.
Ako?
Sama kita sa buhay ko.
Bakit ako? Sa buhay mo?
Hmm.
Ayoko nga, magulo. Alam mo, napapagod na ako eh. Gusto ko na magpahinga.
Pagod ka na? Tara, pahinga tayong dalawa.
Ano? Akala ko aalis ka.
Pahinga na tayo.
Ano pahinga? Hindi ka pwede.
Saan?
Hindi ka pwede sa amin. Di ba nga aalis ka?
Baka pwede makitulog muna isang gabi lang.
Isang gabi, akala ko ba paalis ka na? Ano ba yung bitbit mo?
Isang tusok lang, parang isang...
Ano yung isang tusok? Tusukin ko mata mo eh. <laughs> Gago ka.
Ay, biro lang yung kumare, niwala ka naman.
Biro, mga biro-biruin dito. Baka masapok kita.
Biro lang naman yun, para ka namang ano. Alam mo naman ako, hindi naman kita, ano eh. Isa, isa nga.
Ano?